Naging mainit ang labanan between San Miguel Beermen and Phoenix Fuel Masters, kung saan nanalo ang Beermen 92-82. Ano kayang nangyari nitong second quarter sa pagitan nina Christian Standhardinger and Calvin Abueva at bakit ganito na lang ang reaction ni Calvin? Pero bago nga yan, please subscribe to our channel and hit the notification bell. Balikan natin ang play na involved sina Christian Standhardinger and Calvin Abueva. Dito nga sa pag-drive ni Christian, natumba nga itong dalawa. Makikita na natamaan ni Christian si Calvin sa maselang bahagi ng katawan, pati na rin ang mukha ni Calvin ay natamaan din ni Christian. Iba-iba rin ang naging reaction ng mga netizens sa play na ito. Dahil siguro sa delayed at exaggerated na reaction ni Calvin, nagmukhang flop nga ito sa mata ng maraming tao. Kilala nga natin itong si Calvin, maraming antics ito at gagawin nito lahat para lamang makalamang sa laro. Na-eject sa game si Christian dahil nga tinamaan nito sa mukha si Calvin. Kahit di sinasadya, eh ganun talaga ang rules ng basketball. Hindi naman nakapaniwala si Christian sa nangyaring ejection. Ika nga sa statement na nirelease niya sa spin.ph, flop lang talaga yung ginawa ni Calvin. So ano sa tingin niyo, flop nga ba? Tinamaan nga pero exaggerated yung reaction ni Calvin. Tama nga ba ang pagka-eject kay Christian? Mag-comment lang down below. Thank you for watching. Please subscribe to our channel. This is Mang Bolero, signing out. Peace, Boleros.